Sa pamayo kan mga bareta, Uson, liwat na nanutaran sa Bulkan Mayon. Saro gadan, apat irido, sa salpukan ning truck asin tricycle sa Camarines Norte. Inabandon ng bagong mundag na umboy. Nakuha sa maawot na porsyon kan sarong subdivision sa Camarines Sur. Insidente ning kasulo, naitala kasabay sa pag-obserbar kang undas. Asin, bagong sangguniang kabataan officials, ipapaisirarom sa mandatory S K training.
Sobrang ng takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Huwebes, Nobyembre dos, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, pyroclastic density current Uson, liwat naman na nanutaran sa Bulkan Mayon, one eighty-seven pagyugo sa bulkan, naitala kan PHIVOLCS. Detalye sa report ni May Arango.
Mantinido sa Alert Level three ang Bulkan Mayon. Ini ang sinabi kang resident volcanologist kang Mayon Volcano Observatory na si Paul Alanis, katakod kan nangyaring pyroclastic density current o uson kasuudma. Paliwanag ni Alanis, dahil sa presenteng estado kang bulkan, normal na ang mga nanunutaran na uson. Posible man ang pagrasay nin mga gapo, pag-itsa kang mga tipak ng lava o gapo, pagbulos ning lava, katamtaman na pagputok asin pagkakaigwa ning lahar, lalo na kung may makukusog na pag-uuran. Delikado ini kaya inaabisuhan ng mga residente, lalo na ang mga nasa pamitisan kan Mayon, na maging rigmat asin ibitaran ang pagtukad digdi o paglaog sa six kilometer radius permanent danger zone. Siring man na bawal ang pagpalayog ning anuman na klase nin aircraft sa ibabaw kang bulkan.
Uh, actually po, ang, ang rekomendasyon ng PHIVOLCS ay uh, dapat manatiling evacuated sana yung uh, six kilometer permanent danger zone dahil patuloy pa rin po nag-i-erupt and maya't maya nga po nagkakaroon ng mga ganitong mga uson doon sa loob ng uh, P D Z.
Base sa mga bagong parametro na naitala kan PHIVOLCS, sa laog nin twenty-four oras o puon kasudmang alas singko nin aga hasta kasubagong alas singko nin aga, may pagbulos nin laba sa Miisi Gali na may labang two point eight kilometro, three point four kilometro sa Bunga Gali, asin one point one kilometro sa Basud Gali. Nakapagtala man ng one eighty-seven volcanic earthquakes, kaiba na digdi ang one seventy-nine na volcanic tremor. Naabuton sa saro sundo dos minutos ang laba, mantang one seventy-five ang naitalang rockfall events na may apat na pyroclastic density current events. one thousand five hundred Nuwebeng tonelada naman ang naitalang sulfur dioxide flux, puon kasudma asin para mientras na pagkakaigwa ning ground deformation.
Ano lang naman na abiso ng PHIVOLCS dahil alert level three pa rin nga po, and we like to repeat this, yung dapat po walang tao sana dun sa loob. Ang rekomendasyon ng PHIVOLCS is sana walang tao sa loob ng six kilometer permanent danger zone dahil lubhang delikado pa rin po ang lagay niya.
Sa ibong kan halangkaw na aktibidad, kulang pa subot ining mga parametro para itaas ang alert status kan bulkan. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.
Bagong mundag na babayeng umboy, nakuha sa maawot na porsyon kang sarong subdivision sa Camarines Sur. Investigasyon, nagpapadagos pa. Detalye sa report ni May Arango.
Sarong bagong mundag na babayeng umboy ang nakuha sa maawot na porsyon kang Villa Peña Subdivision, Barangay Bagong Bayan Pequeño, Goa, Camarines Sur, pasado alas nuwebe kasubagong aga. Sigun sa hepe kang Goa Municipal Police Station na si Police Major Rodolfo Borromeo, sarong katiwala sa harong na may bakalon kuta sa tindahan ang nakadiskubre sa umboy, na napapatos ning itom na jacket asin tulos na ipigreport sa otoridad daraan umboy.
According ma'am sa samuyang C C T V footages, may nahiling kaya kami, baka ngunya na ning posibleng gunya na pong aga or mag magahon kasi po banggi, madiklom, duman sa C C T V footage, mayo kaming nahiling na nag-aagi. Kaya may posibilidad po na baka ngunya nang mag magahon kasi natural po, baga dyan sa gilid kang tinampo, may mga gala dyan ni uh, ido, maringan ito pa dahil na dahil nadukayan kang ido na napagala-gala.
Base man subot sa kolor kang umbilical cord kang umboy, posibleng nagkapirang oras pa sa naining namundag. Sa ngunya, nasa pangataman na kan sarong klinika an umboy, mantang padagos man na pigsususog ang magurang kaini.
Masasabi ta po dyan, ano ba, be responsible parents po dapat talaga. And then, dapat pagplanuhan ang mga bagay-bagay na yan. Saka makipagsangguni sa kapamilya, sa kung may inaatubang po bagang problema, tangali po natatabangan.
Pagbalgar sa Republic Act seventy-six ten o Anti-Child Abuse ang posibleng kaatubangon na kaso kan magurang kang inabandonang umboy. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.
Sarong harong sa Goa ang nasulo, kasabay kan pag-obserbar kang undas kasudma, nabayang may sinding kandila, pigtutukdong kausa. Uyang report. Dahil sa nabayan na may sinding kandila, kun kaya natupok ning kalayo ang sarong harong sa Barangay Tagaytay, Goa, Camarines Sur. Ini ang nagluluwas sa ginibong investigasyon kan Bureau of Fire Protection dapit sa insidente. Sigon kay Fire Officer one Amiel Intia, pasado alas otso kasubanggi Nobyembre uno kan mangyari ang kasulo. Alas otso kuwarenta y uno ning banggi kang mai-report ini sa inda kan sarong concerned citizen na tulos man nindang naresponde Dahil sa mga nakastandby nindang fire truck sa Campo Santo harani sa lugar kang insidente. Makalihis ning twenty-five minutos, kan maideklara ninda ining fire out. Sa impormasyon, nalingawan kan mga tagarong napalsukon ang kandila na nakapatong sa sarong plastic drawer kan magpasiring sa Campo Santo.
Ini pong fire incident, tig-report samuya via in may nag-igdi po sa fire station na nag-report na nagkakaigwa ning kasulo sa sarong residential. Ini po nag-abot lang ning first alarm kasi naagapan man po yung fire incident.
Mayo maning nakulugan, asin nadamay na ibang kataraid na residensya sa Kasulo, kaya paorotrong patanid kang B F P.
Saro pa rin ning tips kung halimbawa mahali kita ning satuyang mga harong sa pagsasadiri tang harong, dai ta pagbayaan na may na, may nakasinding kandila or may mga nakasaksak na appliances kasi yun din nagiging cause kang kasul unattended na light up candle, then unattended din na uh, appliances na nakasaksak.
Sa datos kang opisina, ini ang sulamenteng kasulo na naitala ninda sa pag-obserbar kang undas kasudma sa nasambit na banwaan, asin ikatulong insidente ning kasulo ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Saro gadan, apat irido, sa salpukan ning tricycle asin truck sa Camarines Norte. Asin, bagong sangguniang kabataan officials, ipapaisirarom sa mandatory training kang D I L G. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Saro gadan, mantang apat ang nairido. Makalihis na makabangga ang sarong tricycle sa kasabat na truck sa Camarines Norte. Uyang report. Nakabulagta, asin irido ang duwang personang ini matapos na maaksidente ang piglulunadang tricycle sa tinampong sakop kang Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte, alas onse trenta kasudmang aga, Nobyembre uno. Sa impormasyon kan Basud Municipal Police Station, gikan Sipocot ang tricycle na pigmamaneho kan treinta anyos na si Rod Buenaflor, asin pasiring kutang Jose Panganiban, alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, partikularmente sa pakurbadang porsyon, naokupar kani ang ibong na linya. Rason nga ni mabangga ini kang padangadang na truck na pigmamaneho naman kan kwarenta anyos na si Ricky Dacuba. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik paluwas kan tricycle ang mga biktima. Sigun kay Vicky Alvaro, an officer in charge kang M D R R M O Basud, saro sa mga nagpadipisil sa inda sa pagresponde, iyo ang kawaran ning signal sa pinangyarihan, asin may distansya man subot ang lugar sa sendang istasyon na sinabayan pa ning mga pag-uran.
Grabe po ang uran. Nagre-rescue nga po ay grabe si ano kaya hirap din si mga ano, si mga nag-rescue. Kasi mm. syempre zero nag-zero visibility nga po sinda. Dahil kaanoan po ang uran kay ito ay kasagsagan ng buhos.
Binalo pa man kutang idara ang driver kang tricycle sa ospital, alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival. Mantangas tangunyan, pigtratratar pa sa Camarines Norte Provincial Hospital an apat kaaning pasahero.
Lalaki, fifty-one years old. Base po doon sa nakuha na info, ano po siya, may mga fracture sa itong lalaki sa braso. Po yung isang babae sa may tuhod.
Dugang pa ni Alvaro, accident-prone area ang lugar na mas bistado sa apod na bitukang manok. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan P N P sa pangyari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bagong mga ilihidong opisyal sa Sangguniang Kabataan, nakatalaan ipaisararom sa mandatory S K training kang D I L G. S K official na dai nag-atender sa nasabing pagtiripon, dai tutugutan mag-asumer pwesto. Detalye sa report ni May Arango.
Kinakaipuhan munang mag-agi sa mandatory S K training ang mga bagong ilihidong Sangguniang Kabataan official antes mag-asumir pwesto. Ini ang naging pagduduon ni Department of Interior and Local Government Regional Director Attorney Arnoldo Escobar. Sigun sa pamayo, ang mandatory S K training na nasa lindong kay Republic Act Number ten seven four two o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of twenty fifteen, madurar ni sarong aldaw. Sa pagtiripon, itutukdo ang mga nakapalaman sa module na gikan sa National Youth Commission, D I L G, asin Local Youth Academy, asin panginginotan kang Local Accredited Youth Development Officers.
Requirement po ito ng batas na bago sila maupo sa pwesto bilang S K chairman or S K member, dapat po mag-attend sila sa S K mandatory, ah, training. Ngayon po yung programa dito po sa Bicol, inatasan ko na po yung aking mga field officers na, ah, makipag-meeting na sa mga youth development officers ng bawat syudad or munisipyo para po isaganap itong mandatory S K, ah, na training nito.
Naman po lahat ng newly elected S K officials ay inclined when it comes to uh, different.
Pabor digdi ang bagong ilihidong S K chairman kang Barangay Tinago, Ligao City na si Nat. Lalo pa ta makakatabang ini sa iya bilang bagong lider kang hobenes sa saindang lugar.
Malaking tulong yung uh, this uh, malaking tulong itong training na to para at least malaman namin, malaman ng kapwa ko elected officials na may mga bagay, may mga uh, iba't ibang concerns rin na dapat kaming malaman before we enter the the, the entire two years of our incumbency po.
Ang bagong S K officials na dai ma-attender kang mandatory training ang dai tutugutan na magtukaw sa pwesto. Mantang apwera sa training, magkakaigwa man ning S K Federation election na nakatalaan ikondusir sa ika-kinseng aldaw matapos ang naging eleksyon.
Kung hindi po siya mag-attend ng S K mandatory training, hindi po namin kiki-, kikilalanin siya bilang S K, ah, chairman or S K, ah, kagawad. Appropriate legal, ah, action sa kanya na pwedeng, ah, ah, mangyari kung siya po ay, ah, bago pa man itong requirement na ito ay, ah, makuha niya, siya ay mag-assume. So meron pong administrative na uh, action tungkol sa kanya.
Kinakaipuhan man na magsumite kan saindang Statement of Contributions and Expenditures o S O C E ang mga bagong S K officials antes na mag-asumir pwesto. Gigibuhon man ang saindang oath-taking antes mag-Nobyembre twenty-nine o dai malampas sa sarong bulan matapos ang eleksyon. Mientras tanto, tulong semanang ipigtao sa mga dating barangay asin S K officials para sa turnover asin transition. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Pag-obserbar kang Undas sa Bicol, heneralmenteng matuninong sigon sa P N P, lampas singko mil na pulis, ipigkalat sa bilog na rehiyon. Uyang report. Heneralmenteng naging matuninong ang pag-obserbar kang Undas ngunya na taon sa bilog na rehiyon. Ini ang kinumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang tagapagtaram kang P N P Bicol, matapos na daining anuman ang mga insidente na may kinaaraman sa selebrasyon kang Undas, ang nai-record kang saindang opisina sa rehiyon. Tinawan doon ni Calubaquib na nakatabang digdi ang pigdeploy nindang singko mil kwatro syentos disiyete na P N P personnel sa maniba-ibang kamposanto, mga mayor na tinampo na nagmanihar kan trapiko, siring man ang ibang lugar sa rehiyon na pigbisita kan mga tawo. Siring man ang estriktong pagpapasunod kang otoridad kan mga ipigbabawal sa laog kang sementeryo, kung sain limang bolo, asin sarong kitchen knife ang nakumpiskar kang saindang kapulisan.
Sa lado po kan Police Regional Office five sa pangingenot kan samuyang Regional Director, Police Brigadier General West Raimundo D. Obinque, sa matrayumpong pag-obserbar kan Undas twenty twenty-three na naging generally peaceful with no untoward incident. Padabos, padagos po kitang magtarabangan para sa katoninongan kan satuyang banwaan.
Pinag-aatribuer man kang P N P Bicol ang trayumpong ini dahil ang kan pakikipagtaban kan maniba-ibang ahensyas de gobyerno, siring kang B F P, M D R R M O, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Army, L G Us, volunteers, asin iba pa. Mientras tanto, notado man kang nakaaging aldaw ang maigot na pagbabantay kang mga nakataltag na personahes kang P N P sa Tabaco Cemetery, asin Malilipot Cemetery.
Gabos kami naka-alerta po, nakabantay na para maging okay man po ang inot-inot ang, tra- ang bureau sa trapiko, trapiko and yung seguridad ng mga mabisita po.
Naka-full alert status kami, so walang off duty. Ang natatada lang dyan sa station, yung duty sa operations, sa iba-ibang section dapat meron pa rin tao. And yung duman po sa ano, initially, ang nakalaag ta duman na tao is um, twelve. Ta may exit point duman sa likod ng San Isidro, so pigkaaganan mi duman para sigurado na ding mag-ano.
Pinanginotan man mismo kasudma ni Regional Director Police Brigadier General Luis Trimundo Ubingke kan Bicol P N P ang paglibot asin pagmonitor kang kada kampusanto sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, kwatro mil kwatro syentos singkwenta y dos na pulis ang ipigkalat ngunya na aldaw sa rehiyon para sa pag-obserbar naman kang All Souls Day. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol, singkwenta y tres na aldaw na sana. Pasko na, ako si Nomer Corporal. Salamat!